Gustong magano, sa ngayon, name, age, occupation, location. Okay? Yun ang i-may message nyo. Name, age, bakit? Eh, ma'am, di pwedeng ten-year-old, di pwedeng four years old. Name, age, eighteen pataas. And surprisingly, maraming salamat nga pala dun sa mga naglakas ng loob na makasaling pangalan nila. You have to be proud of yourself. Kasi pagka ito, nung natapos, <laughs> natapos to. <laughs> Kahit, kahit ilan to, pagawa tayo rebulto. Ito ang twenty mil na nagpirma. <laughs> Ito yung twenty thousand na magpirma. All over the world. Maghanap tayo ng kung saan natin ilalagay. Ano? Uh, the events that unfolded in twenty twenty-four. O, di ba? December uh, twenty twenty-three, uh, oh, December thirty, starting in December thirty, twenty twenty-three. And then uh, it, it unfolded in twenty twenty-four. The following Filipinos oh, uh, raised their voices, di ba? Uh, and and ano, and um, made the manifesto. Nandun yung manifesto. <laughs> Withdrawal of support. Oh, di ba? Uh, there's nothing wrong about that kasi ano yan eh, uh, exercise of uh, of our uh, freedom of expression. Hindi ka violente, hindi ka namamaril, hindi ka nananakot. Yung gustong pumirma, pumirma. Ang problema, itong administration sumasagot ng pananakot. Yan ang problema. Which means, which means, tama yung nakalagay doon sa manifesto, oppressive. Tapos, nagsusuppress ng katotohanan, nagsusuppress ng ano, ng rights ng tao, nagsusuppress ng freedom of expression. So tama, yun nakalagay doon sa manifesto. Administration, i-call off nyo na yung mga troll ninyo na bayaran at mga mga vlogger na bayaran kasi sayang yung pera ng taong bayan. Alam ko naman yun ang ginagamit nyo eh. Mas maganda yung mga troll na yan at saka yung mga, mga tao na yan, either sinabi ko na eh, maggawa kayo ng sarili nyo ring manifesto, wala tayong pakialaman. Kami nananahimik kami, huwag yung pakialaman yung manifesto namin. Ngayon, kung hindi kami magka, magkaroon ng pirma na, na milyon-milyon, o di taan saya ninyo, hanggang twenty twenty-eight si B B M, di ba? O, o di, majority wins. Yun yung essence ng demokrasya. Ba, nasaan na ba tayo ngayon? Ano ba tayo? Dictatorship? Ha? B B M, dictatorship na ba tayo? Alam ko yung tatay mo, dictatorship. Pero ikaw, di ka pa nagsasabi ng martial law. Pero parang martial law na.
Ano tayo? Democracy, majority wins. Kaya ka nga nabotohan ng thirty-one million. Ang mali mo, ang mali mo, ginamit mo si Inday Sara <laughs> para magkaroon ka ng thirty-one million. thirty-two million yung ali eh. thirty-two million. Ako, naniwala ako sa, sa hugot mo. Hmm? Sama-sama tayong babangon muli. Unity team. O, naniwala ako doon. Tapos, ang nakakaasar, naasar ako, yun, ang isasagot mo sa bumoto sa'yo, no? Ngayon, may kasama ako, ah, na fifteen thousand. May kasama ako. Wag mo kaming, wag nyo kaming tatakutin. At pagka kami tinakot, lalong dadami yan. Nakikita ng tao eh. Ang mas maganda, suklian na lang ninyo ng tamang gawa. Sagutin ninyo yung mga issues ng tao. Issue number one, nagdodroga ka ba o hindi? Sa akin, number one na ngayon yun, yung issue na yun. Nagdodroga ka ba o hindi? Eh di magpa-drug test ka. Sabihin mo sa Pilipinas, mga mahal kong Pilipino, maraming nagsasabi na ako ay nasa narco list. Maraming nagsasabi na meron pang may pulboronic video. Lahat yan ay pinapasinungalingan ko. Lahat yan ay fake news. Lahat yan ay hindi totoo. Kasi hindi ako nagdodroga. Hindi ako sumisinghot ng cocaine. Tapos sabay, magpapadrug test ako na yung walang daya. Di ba? Oh, kasimple, di ba? Ba't hanggang ngayon wala kasagot? Because issue yung, issue talaga yon sa isang presidente ng Pilipinas, kahit sinong country, kahit anong country, na magdodroga, eh hindi pwede. Hindi pwede. Kasi nakasalalay yung future ng bansa. Now, you should understand, B B M, you should understand the concern of the people. Ang concern namin, pamilya namin, future ng bansa. Hindi pwede tayong magtuloy-tuloy ka na ganyan na naka-question mark kung ikaw nagdodroga o hindi. No? Kaya, ang iniisip ngayon ng tao, parang totoo eh. Yung fake news, parang nagiging true news, no? Kasi, ba't wala pa kayong sagot hanggang ngayon? Wala pa sagot eh. So, sagutin nyo, harapin nyo yung issue number one. No? Issue number two. Yang ikaw ba ang nagpapatakbo ng Pilipinas o hindi? Kasi kunyari, naggaganon ka, eh, busy ka, tamad ka, yun yung mga ini-issue sa'yo eh. Tamad ka, pinapaubaya mo sa ibang tao. Kay F L, First Lady, o kaya sa pinsan mo, kay Speaker. Tamba. Kita mo yung wala nang, wala nang ano yung mga tao sa kanya, walang respeto, tambalolong, tambaloslos, no, di ba? Yun ang tawag sa, pati ikaw nadadamay eh.
Because hindi ka visible, hindi ka nagsasalita, hindi mo hindi mo kausapin yung tao na siyang bumoto sa iyo. Yun yung problema mo eh. Ginamit mo taong bayan. Yun yung mali mo. Anyari sa iyo, hindi ka... Ang bait-bait ng, ng aura mo eh. Ang bait-bait. Kaya ka binoto, lovable, parang kuting na matinong-matino. Pero ano nangyari sa iyo? Hap, ako happy-happy ako, binoto ka ng pamilya kasi bilib na bilib ako sa tatay mo. Apat na beses ko nakamayin yung tatay mo. Alam ko na na tumira ka sa P M A, isang linggo, nakihalubilo ka sa mga kadete. Kaya alam mo ang buhay ng isang P M A-er. Kahit isang linggo lang, sa barracks. Tapos nun, nag-ranger-ranger ka pa, na walang test mission. So alam mo, nag-marines ka pa, nag-official ka pa. With all the training, dapat naintindihan mo yung hinanaing ng sundalo. Yun dapat, hindi yung wala kang sagot eh. Nagagalit yung mga P M A-er sa'yo kasi nga, hinayaan mo sila Sally, sila, sila Doc Lorraine, na tinrato ng gano'n, yung S M N I na nandun nakapalabas si Tatay Digong. Hinayaan mo eh. Tapos tinitira yung vice president mo na niligawan yung maging vice, mag-, vice president. Tapos nun, binigyan mo ng ano, ng perang gagastusin bago tamimik ka nung tinitira siya at gusto pa siyang i-impeach. Tapos malalaman ng taong bayan na wala kang say, wala, tahimik ka, ganun ka, dun sa resolution number ten. Yung pala, kasama ka pala doon sa fifteen Congress na sumang-ayon sa pag-approval nung resolution number ten. Kasama mo sila, sila ano, Miriam, sila Gen- General Lacson. Oh, lahat kayo magkakasama dun eh. So, ano yun? Sana ayusin na natin. Presidente ka eh, di ba? Binoto ka ng taong bayan. thirty-one million votes. Pero ang, pumat-, ang nagpapatakbo, ang mga tao na hindi naman binoto ng tao. Ni Speaker, ano yun? two hundred thousand? First Lady, na isang boto, wala eh. So why, why, why can they order around people? Ewan ko ba, Armed Forces, anyway, problema niyo yan, trabaho niyo yan. Kayo mag, kayo mag-sort out, no, sa utak ninyo. <laughs> Laki ng problema niyo. <laughs> Buti na lang wala na kami sa serbisyo, no? Imagine matapatan mo yung ganyang klase na na style, no? Matapatan mo. Tapos may balita pa ng babatok ng general. <laughs> Kung ako batukan yan, sapakin ko eh. Oh, sampal-sampalin ko kahit first lady. Mali eh, mali yun. Tapos arrogante kayo. Ma- mali kayo, mali kayo. You do not treat officers like that.
You do not treat uh, General Macanas like that. General yung tao eh. May pinagdaanan yan. Malaking pinagdaanan sa buhay niyan. He gave up thirty plus, thirty-four, thirty-seven years of his life. Ako sixteen lang eh. <laughs> Kasi hindi ako ganun ka ano eh. Kasipsip ano sa, sa gobyerno ba? Yung, yung bow na bow, service, service. Hindi. Sa akin, pag nakita ko, ayoko na eh. Na, ay, mga loko-loko to na sa itaas. Ayoko na. Uh, yung pala eh, mang babatikos din ako. You, you do not do that to a to an officer because you know why? It shows. Kung kaya nyo yung gawin sa isang tao na mataas at may, ka, may pinanggagalingan at merong nagawa sa bansa natin, isipin nyo na lang kung ano iisipin ng mga taong bumoto sa inyo. Pwede nyo silang apihin kahit, kahit kailan. Pwede nyo silang apihin. Eh kung naapi nyo nga yung general eh. Kung naapi nyo nga yung matataas eh, di ba? Kung naapi nyo yung mga sekretary, naapi nyo yung mga, mga congressman, et cetera. Naapi nyo yung kagaya ni Bantag, di ba? So, it shows na kaya nyong apihin ang Pilipino na simple.